Sino to?
Hulaan mo.
Huh? Mm? Di ba yung pahula-hula? Sino to?
Yung favorite mo.
Mare, ikaw ba yan, Mare? Ay, Mare, ikaw nga, Mare! Napunta ka dito, Mare.
Eh, napadaan kasi ako dyan sa grocery, malapit dyan.
Ay, ganun ba?
Eh, naalala kita.
Mm?
Bumili na ako, baka kasi kako wala kang kasama.
Ganun ba, Mare?
Tagal mo na kasing hindi napupunta sa bahay.
Oo nga, Mare. Nagkasakit ako, Mare, kaya ano eh.
Hindi totoo yan.
Uminom nga ako ng tsa eh.
Hindi ka na nagagawa eh, nabalitaan ko.
Bola lang yan.
Oh.
Kaya dumaan na ako.
Sana all. Ba, Mare? Ano ba yung dala-dala niyo, ma? Dala-dala mo na yan, Mare. Umupo ka muna, Mare, dito.
Pagpasensyahan mo na itong nabili ko ha, kukunti lang to. Para may makain ka kahit paano.
Umupo ka muna, Mare.
Nice!
Umupo ka muna, Mare.
Ito, para sa'yo.
Salamat, Mare. Kapag uh, sweet mo naman, Mare naman. Napagkabait mo naman.
Sana all.
Nagkasakit kasi ako, Mare, kaya di na ako napapasyal dun sa inyo.
What?
Kamusta ka na, Mare?
Nako, kaya nga eh. Akala ko, hindi mo na ako naaalala.
Eh, di ba naman, Mare, hindi ko Siyempre, namimiss din kita.
Sana all!
Alam mo naman, paborito kitang kumare.
Kaya nga eh, saka alam mo naman, laging alaga yung pare mo, tapos ala ka pa.
Kamusta nga pala si pare? Kamusta na kayo?
De, ayun, alam mo naman, laging nasa trabaho.
Ganun pa rin ba, Mare? Hindi ka na nilalablab talaga.
Kaya nga nagulat ako, pati ikaw, wala na eh. Akala ko ayaw mo na sa akin.
Hindi naman sa ganun, Mare. Nagkasakit lang talaga ako, Mare.
Naku, namayat ka pare ah.
Oo nga, Mare.
Eh, si Mare pala, asaan?
Yung Mare mo, nandun sa biyanan ko. Isang, isang linggo na doon, di pa umuwi.
Ah, eh bakit?
Eh, gano'n naman talaga yon. Balik, balik uwi, balik uwi. Alam mo naman.
Kawawa mo naman pare, kaya pala namamayat ka na.
Kaya nga, Mare.
Mainit-init ka pa pare. Dapat di ka muna lumalabas.
Oo nga, Mare, nilalaglat talaga ako. Oo nga, Mare. Saka nga pala, Mare, salamat dito ah.
Walang anuman, basta ikaw.
Kapag ka talaga, Mare, talagang kaya paborito kitang Mare.
Oo nga pala pare.
Oh.
Kailan ka ba magagawi sa bahay?
Eh baka sa isang araw, Mare, pagkagaling ko, pupunta ako doon, papasyalan kita.
O sige, nasira kasi yung ano ko dun eh, yung pinto. Hindi ko alam kung bakit nasira eh.
Ay, oh. Ay, oo, nung nakaraan pala, nung sinuli ko yung damit ni pare. Naalala mo? Pagkabukas ko ng pinto, nasira.
Ay, ganun ba?
Oo, yan mo, sa isang araw, pagka magaling na ako, pupunta ako doon. Gagawin ko.
Wow, ang sarap talaga ng may pare. Kaya gamit na gamit lang.
Lahat, Mare, ah. Namiss talaga kita, Mare. Namiss talaga kita, Mare.
Teka lang pare, parang umuulan ah.
Oh. Oo nga, Mare, umuulan.
Pwede bang makisilong muna sa inyo?
Tara, silong muna tayo doon, Mare.
Naku, teka lang, hindi ba nakakahiya?
Hindi, walang tao sa bahay, Mare.
Wala bang tao doon?
Wala, tama-tama, doon tayo sa loob.
Okay lang ba?
Oo, okay lang.
Teka, baka machismis tayo, baka may tao ah.
Wala, walang marites dito kasi yung compound na to, sarado yan. Kahit C C T V, wala dyan.
Sige pare, makikisilong muna ako.
Isang sipat.
Namiss talaga kita pare.
Oo.
So nice.
Tagal mo hindi napunta.
Tara doon sa loob. Tara sa loob doon.
Huwag mong subukan.
Tambok talaga ng puwet mo, mare.
Masisira ang buhay mo.
Tara, mare, pasok ka muna dito.
Ay, di ba nakakahiya pare?
Hindi, mare, okay lang. Pagpasensyahan mo na yung kwarto ko at masikip, maliit kumpara sa kwarto mo doon.
Okay lang pare, ito ba yung kwarto mo?
Oo. Tama-tama, mare, yung pagpunta mo talaga dito. Wala si Mare.
Oo nga eh, lagi nakatapat pare.
Oo, saka mare, parang sumiglay katawan ko. Alam mo eh, halos isang buwan akong wala eh.
Oo nga pare, namiss nga kita eh.
Walang... Sana all. Saka mare, isang buwan ako halos walang ano, walang, alam mo na, walang masahe.
Ako, ito talaga pare, oo.
Hindi ako minamasahe ng mare mo talaga. Kaya ano, ikaw lang, alam mo, ikaw lang gamot ko, mare.
Gusto mo ba masahihin kita pare?
Namiss talaga kita, mare. Namiss talaga kita, mare. Salamat, mare, sa pagpunta mo ha. Sumiglay katawan ko, mare.
Okay lang pare. Gusto mo ba masahihin kita?
Ay, oo, mare. Pwede ba?
O sige, nang makabawi-bawi naman.
Oo, mare.
Lagi mo naman akong minamasahe eh.
Masakit yung katawan ko talaga. Hanggang baba, mare. Talagang kailangan na talagang masahihin, mare.
Baka mapano ka, nabasa ka pa ng ulan.
Oo nga, mare.
Asan ba yung langis mo?
Ah, ito, ito, mare, yung langis ko.
Ba, ready ka na agad pare talaga ha.
Ayan. Oo, mare. Masahin mo, mare.
O sige, gusto mo ba?
Oo, mare. Para okay-okay ako.
Simulan na natin.
Oo, mare. Pakipatay na lang, mare, ilaw at simulan na natin.
O sige, sigurado ka ha.
O, mare, patayin ko na ilaw.
O sige. Simulan ko na pare ha.
Oo, simulan mo na.
Basta pare?
Ayos na ayos, mare. Ang sarap. Wow.
Ano, dito na kita?
Oh, diinan mo pa, mare. Ang sarap.